So ayan, gandang hapon sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so nagbabalik Life of Bert ng ating video tutorial mga kawilder. Ayan, kunting patalastas. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko sa inyo yung kauna-unahan nating ginawa na back to back sidecar. So ginaya yung kay Boss Marco. Ayan, so ating lilinisin na para ipo-pull out na. Ayan ano, so ayan ang motor. Ayan, Kawasaki Barako, brand new. Ayan, so 3 days matatapos na to, itong sidecar na to mga ka-welder ano. Ayan, so pero bago ko ipakita sa inyo mga ka-welder yung ating pagtutuklap ng mga balat ng ano, ng stainless mga ka-welder. So nais ko muli magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you sa inyo lahat mga ka-welder. At saka sa mga nag-subscribe, siyempre, maraming maraming salamat sa inyo mga ka-welder. Ayan. So, shout out sa inyong lahat mga ka-welder. Ayan. At saka sa mga bagong bisita dyan sa aking channel, please subscribe. Pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video. Ayan. So kung nagustuhan nyo tong video na to, so subscribe nyo na, pa-click na rin ng notification bell, okay? So mga ka-warriors, ayan, at saka mga ka-welder, huwag na natin patagalin, ano? So naidamay na natin si mga ka-warriors, so isa lang naman yan. So ayan, ipakikita ko na sa inyo mga ka-welder. So bali ito na yan mga ka-welder, oh. Ayan, so pinaano pa talaga ni boss yung kanyang ano, oh, sa pinaka aluminum stainless na. Sa halip na aluminum, ayan, pina-stainless na niya. Ayan. So ayan na yung mukha niya. Ayan. Kasi yung pinagayahan nito yung kay Boss Marco, ano. Okay na. So ngayon mga ka-welder, lilinisin na yan. Ayan, oh. Tinutuklap na yung mga balat para mabaping na. Ayun yung aking darling, oh. Busy siya. Kaway naman sa camera. Ayan. So ayan mga ka-welder, oh, ayan, tinutuklap na kasi ibabaping na natin. Hindi pwede bapingin na hindi nakatuklap ang balat kasi masusugatan ng pambaping ang balat ay mahirap tanggalin. Okay. So ayan mga ka-welder, ano. So ako naman ang ginagawa ko, ayan, yan nga, yung ano na yan, yung ginawa natin. Ayan. So kinakabit ko. So ipakikita natin ulit mga ka-welder yung ano nito ha, yung kayarian na. Pag naka-align na sa motor, yung forma nito. So ating pupukusan ng camera ito mga ka-welder. Ayan. So ayan, tuloy-tuloy lang ang pagtuklap ng balat, oh, pagtanggal. Ayan, kasi trabaho din yan, lalo na ito. Lalo na ito nasa flooring. So ayan. So ang title nito mga ka-welder ay Mahirap tuklapin ang balat ng stainless. Ayan oh. Oh. Hindi malaman kung saan kukuha ng ano. Kasi matigas talaga yan. Oh. Oh. Napakahirap. Lalo na medyo nagtagal-tagal na ang ano, may isang buwan na na ano yung nainitan siguro yan, kaya ganyan ang nangyayari. Ayan. Napakahirap na tanggalin ng balat. Ayan. At saka ito, yan ang idadamay natin to sa pangalan doon kung anong lalagay natin. Stainless yung kanyang pinaka ano, tawag dito. Tumanda na tayo ng paggagawa ng sidecar, di pa natin alam kung anong pangalan nito. So comment nyo nga mga kawilder kung anong pangalan ng ano dito nakalagay. Ay yung ang alam ko lang kasi paglalagay ng aluminum. Ayan, comment nyo mga kawilder sa mga professional dyan kung ano ang tawag ng parte dito. Kasi ito lining, o ito lining to eh. Ayan. Sanipa. So tawagin na rin natin to lining. Ayan, stainless lining na siya. Baka sakali tama. So yan ang itatitle natin dyan. Stainless lining sa bubong. Okay. Ayan. So maraming maraming salamat muli mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ano, ayan, thank you. So hanggang dito lang muna yan mga kawilder. Ayan. Ayan.
Madali lang to sa mainit na tubig, diba? Pero, ano siya? Kaya ka pa.
So ayan na mga kawilder. Hindi pa yan nabuffing o pero grabe na nakintab niyan. Ayan o. Napakakintab na. Ayan. Pati yung flooring natanggal na yung mga balat. Ayan o. Ito na lang sa harapan. Ayan, tatanggalin na lang yan. Okay. Yan ang stainless lining na sidecar back to back mga kawilder. Ayan.